Good morning! Ayan, nagluto ako ng talong. Pritong talong. Ayan guys, good morning sa lahat. Kain tayo! Good morning sa lahat. O, sa mahilig mag-almusal minsan. Ayan, may tira kaming pakbet kagabi. At yan yung aking sausawan. O, talong-talong muna tayo guys. Ang talong. Si talong. Love yan.
Init.
Pakbet. Mahilig sa gulay.